Hello guys! Meron ako ngayong ginawa dito na isang prank dito sa aking pamangkin na eto, hindi ito tumatanggap ng ano eh, pagka may pinagawa ka dito. Hindi siya tumatanggap ng kahit ano. So gumawa ako ng prank sa kanya. So <clears throat> panoorin ninyo. Kasi hindi nga siya tumatanggap, eh papaano niya natanggap yan. <laughs> So ayan, tingnan natin. Teka, kunwari na andyan ka sa may pintuan, dun sa may labas na yon, ano, teka ha. Teka. Ayan. Tapos, sasabihin mo, kunwari may ano daw eh, ayan, yan, yan, sige. Okay. Mag-uumpisa na tayo doon. Para sigurong hihingi ka ng tulong.
Pamasahe na lang, tita, gano'n.
Oo, oo. Sabi mo kunwari pamasahe, gano'n na, sige. <laughs> Kasi siyempre ano, sabi mo na wala yung ano mo.
Ano kay tita nang dyan, mag-vlog-vlog na lang kayo, tapos bigla ako sisingit.
Ah, sige, gano'n. Ayan.
Ganun na lang.
Ah, sige.
Pandi scripted, tita.
Oo, ayan, sige, kunwari, oo. Okay, share game.
Tao po.
Na. Ay, ano po yun?
Na, pwede po ba makahingi ng konting tulong lang po? Nawala po kasi yung wallet ko. Eh, wala po akong pamasahe pa uwi.
Oy,
Baka pwede naman po makahingi ng kahit barya lang po. Pamasahe lang po pa uwi.
barya. Naku, may barya ka ba dyan? <laughs> Wala tayong <laughs> Teka.
Wala po kasi akong pamasahe ngayon eh. Malayo pa po yung uuwian ko.
Malayo.
Opo.
Kawawa naman. Saan ka umuuwi?
Sa Batangas po.
Ay, so, ano kung layo nun, ano?
Opo, kasi may galing lang po dyan sa kaibigan ko. Eh, nahulog po ata sa tricycle yung wallet ko kaya di ko po alam kung saan po ako hingi ng tulong <laughs> o ano lang po, pamasahe.
Ah. Kawawa naman to. Teka nga. At maanuhan. Oh, siguro pwede na ito, ano? Oh.
Salamat po. Maraming salamat po.
Oh, sige po. Pakibuksan mo lang yan, Toy.
Ano ko?
Para talaga sa'yo yan.
<laughs> Salamat po.
<laughs> Sa'yo. Prank lang yan. <laughs>
<laughs> Sa prank.
Ayos. Nakita niya na may sulat ng pangalan niya. <laughs> Para sa kanya talaga yon. <laughs> Oh, so, natanggap niya. <laughs> Pero ang prank doon, yung ano lang, para matanggap niya. <laughs> So, ayan, ganun lang gagawin natin. No? Para sa'yo talaga yan. <laughs> Oh, thank you for watching.